Grabe, sunod-sunod yung cases ng pagpatay ngayon. Nakakalungkot pero isang estudyante na naman yung natagpuang patay sa Rizal. And ang bali-balita is yung mismong kamag-anak daw ng girlfriend niya yung tumapos sa buhay niya. Ayon kasi sa investigation, ayaw daw ng mga magulang ng babae sa kanya dahil yung babae is naka-arrange marriage na at ipapakasal na sa iba. Paalam nga siya sa mga magulang niya hanggang sa hindi na siya bumalik. Tapos nagsumbong na yung mga magulang sa pulis and ayun, natagpuan siyang patay sa Rizal habang siya ay nakagapos. Punong-puno din siya ng mga pasa. So pinuntahan nga ng mga pulis yung bahay ng girlfriend pero pagpunta nila doon, nakasarado na yung pinto at wala na yung mga kamag-anak ng babae. As in, wala na silang lahat doon. 'Di ba nakakapagtaka kasi bakit kayo aalis doon kung wala kayong kasalanan? As in, wala na talaga, nakalock na yung bahay, be. So bakit sila aalis? Bakit ngayon sila aalis? 'Di ba? Maniniwala ka ba na walang kasalanan yung kamag-anak or pamilya niya? Grabe, 'di ba? Ay, grabe, grabe talaga.